Welcome back to my channel, Pyro Lovers pala in Pangasinan. Gagawa tayo ngayon ng seven shot with powder charge. Ito ang mga gagamitin po natin. Ihanda na natin yung tatlo. Lalagyan natin ngayon ng Visco Fuse. Yung tatlo muna lalagyan natin dahil gigit na natin to. Pag nalagyan na natin ng Visco Fuse, lagyan din natin ng tape. Ititip natin para matibay, hindi siya gumalaw. Yan. Depende sa inyo kung ano pong gagamitin po ninyo na pang dikit. Sa akin tape para mabilis. Tapos nyan, yung dalawa sa baba at yung dalawa naman nandoon sa taas. Ganyan na. Yan, tapos na. Ikukunik na natin yung mga Visco Fuse niya. Bali yung sa gitna, yung tatlo, may Visco Fuse na yun. Yung apat na lang ikukunik natin. Pagtapos makunik na yan, lalagyan na natin ng powder charge. Yan, tapos na. Nakunik na lahat. Lalagyan na natin ng powder charge. Isang cup lang. Isang kutsaritang powder charge. Lagyan natin lahat. Habang nilalagyan natin ng powder charge, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated po kayo sa aming mga video nilalabas po namin. Maraming salamat po. Lalagay na natin yung cover niya para maganda yung pagbuga. Dapat hindi siya matabingi. Tamang-tama lang. Straight. Para hindi masira yung papel. Lagyan natin lahat.
Ayan. Lagyan natin lahat siya. Malapit na matapos. Ayan, tapos na. Check na natin. Okay. Ayan.